Morning, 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 Kajimar. Ayan, Kajimar, ito yung ipupunla ko muna to, Kajimar, at saka yung pichay. Yung kangkong, diretso na yan eh. Ito pupunla, kailangan punla muna to. Yung sili. Yan, Kajimar. Kumustahin natin yung tinanim nating sitaw at alokbating kulay green, Kajimar. Ayan, Kajimar, yung kamatis ko. Ala, nabuhay talaga siya. Oh. Ay, ang ganda. Ang ganda ng aking kamatis. Yung alokbati natin, Kajimar. Ayan. Ayan, Kajimar, tumaas na siya, Kajimar. Ayan, Kajimar. Ayan, oh. Ayan, tumaas na siya, Kajimar. Yung kal ano, alokbati natin kulay green. Ay, ang sigla niya, oh. Wow. Ayan, Kajimar, yung sitaw natin. Ay! Anong nangyari sa sitaw, Kajimar? Ang daming langgam. Ay, namatay lang siya sa langgam, Kajimar. Ayan, Kajimar, oh, ang daming langgam. Ayan. Ay, sayang. Ay, nilalanggam lang. Ayan, nanuyo siya, Kajimar, dahil sa langgam, oh. Ayan, Kajimar. Ayan, Kajimar, dito natin ipunla yung yung ano ba yan? Basil at saka pichay, Kajimar. Dito natin ipunla. Basahin muna natin to, Kajimar. Kasi dito talaga ako nagpupunla ng mga ano, ng itatanim ko. Meron pa naman akong sitaw dyan, Kajimar. Ipalitan ko na lang yun. Sayang. Tumubo na siya. Ang ganda na eh. Yan, Kajimar. Ano natin, Kajimar? Lagyan natin ng tubig.
GieMar, kuha na tayo nito. Pwede na natin itanim dito sa iba. GieMar, naglaba na naman ako. Sinabayan ko lang yung paglalaba habang may ginagawa ako at magpupunla ng aking pichay tsaka ano, kangkong. Ang GieMar. Ayan, GieMar. Oh. Ayan na siya, GieMar, oh. Hmm. Tapos sabit natin dito, GieMar. Ayan, GieMar na. Ayan, GieMar, punla na natin dito. GieMar, lagay natin dito, GieMar.
Daming pichay Kajimar, oh. Ayan Kajimar, sabay natin tong panigang na sili. Yan Kajimar. Ay punla na natin Kajimar yung uh, pichay at saka basil. Hintayin na lang natin pag tumubo, tsaka na lang natin ilipat Kajimar. At nang mag-aano ako ngayon ng galon pagtataniman Kajimar. Yan Kajimar, may sitaw pa ako dito Kajimar. Ipunla ko na rin Kajimar. Yan Kajimar. Dito Kajimar, lagay ko dito.
Ayan, Kajimar. Malakas ang hangin dito, Kajimar. Malakas ang hangin dito sa taas. Kaya hindi ka maano dito sa taas eh. Ito, Kajimar. Ito pa.
Ayan, Kajima. Hanggang dito na lang tayo, Kajima. Tsaka na lang natin igayak yung paglalagyan ng pichay at saka yung basil. Basil, Kajima. Tsaka yung sili. Pagka tumubo, nagtanim ako uli ng sitaw, Kajima. Pa naman yun. Ah, ano, lima yung nabuhay sitaw na nilanggam lang. Pag yun pa namang langgam niya, nandoon sa may pinakatalbos talaga. Yung langgam na itim, tapos namuti. Yung Kajiman, nanghinayang ako doon sa tanim ko na yung Kajiman. Hanggang dito na lang, Kajiman. Naipunla na natin yung mga ibang natanim. Kung ano yung gusto kong itanim, tatanim ko talaga, Kajima. Bye-bye!